Meron lang akong apat na paalala para po sa ating mga buntis ngayong summer sa sobrang init ng panahon. Una, kailangan maligo araw-araw mga ka-cervix sa ating mga buntis. Kasi alam naman natin kapag buntis, dahil sa hormonal changes na nangyayari sa isa pong buntis, mas mataas po or mas mainit po yung pakiramdam nila kaysa po sa ating mga hindi buntis na mga kababaihan. Pag mga buntis po, twice po ang init na nararamdaman nila ngayong summer. So, ang advice ko mga ka-cervix, always pong maligo. Pwedeng once, twice, or thrice a day pwede kayong maligo. Pero be sure lang mga ka-cervix na nakapag-cool down na po ang inyong katawan. Huwag po kayong maliligo kapag pawis-pawisan kayo. Huwag po kayong maliligo ng gutom kayo. Huwag kayong maliligo ng busog kayo. Siguraduhin nyo bago kayo maligo is uminom muna kayo ng isang basong tubig para maiwasan pong mabigla yung inyong sistema. Kasi during paliligo at hindi kayo nag-cool down at hindi kayo nakainom ng isang basong tubig at lalo na sa init ng panahon ngayon, pwede pong magkaroon ng mga complications at merong pwedeng mga pangyayari na hindi nyo inaasahan. Pangalawa po is uminom ng 2 to 3 liters of water every day, lalo na po sa mga buntis. Ang palagian at sapat at tamang pag-inom ng tubig is makakatulong po sa pag-generate po ng amniotic fluid ni baby sa loob. Kung tama ang inom mo ng tubig, magiging normal din ang volume ng amniotic fluid ni baby sa loob. Kung hindi ka para inom ng tubig, pwedeng maging maunti o konti lang ang amniotic fluid ni baby or oliguria. Maging tama at sapat na dami ng tubig ang inyong iinumin sa araw-araw, which is 2 to 3 liters of water every day. Makakatulong din na magkondisyon ng inyong mga dugo na sapat na dami ng inyong dugo at makaiwas sa mga high blood pressure at ano pa mga complications during pregnancy ang pag-inom ng tamang dami ng tubig sa araw-araw. Makakatulong din na mag-improve ang inyong digestion, panunaw, at hindi kayo maging bloated at di mag-cause ng indigestion sa araw-araw. Iwasan ang pag-inom ng malamig na tubig or may yelong tubig or chilled at sobrang lamig na tubig. Tap water is okay na po. Makakatulong din ang pag-inom sapat at tamang dami ng tubig sa isang buntis na mag-wash out ng mga waste at saka mga toxins natin sa katawan. Kapag tama at sapat din ang iniinom niyang tubig is maiiwasan din po ang dehydration lalo na ngayong summer. Kasi nagka-cause ang dehydration po is nangyayari kapag po pinapawisan kayo ng sobra. So kapag pinapawisan kayo ng sobra, mas lalo dapat umiinom kayo lagi ng tubig. Iwasan din ang pag-inom ng mga sodas, caffeine, at kung ano-ano pang matatamis na mga beverages kasi mas lalo po kayong madidehydrate niyan. Lalo makukonsume yung water sa loob ng inyong katawan at mas prone kayo lalo sa dehydration. Tubig lang po is sapat na. Hindi na kailangan uminom pa ng mga iba't ibang klase ng mga beverages. Tubig lang na tap water is okay. Gumamit ng payong kung kayo ay lalabas ng inyong bahay kasi sa sobrang init ng panahon, pwedeng pawisan kayo ng sobra at mag-cause ng dehydration. At para maiwasan din ang pagkasira ng inyong mga balat, lalo na sa mga buntis na sobrang sensitive po ang inyong mga balat ngayon dahil nagkakaroon kayo ng mga chloasma or yung mask of pregnancy, palagian din pong gumamit ng mga protection sa inyong mga balat gaya ng sunscreen na pwede nyo pong gamitin sa inyong pong mukha, ng mga lotions na may mga SPF, gaya po nito ang aking ginagamit which is the Fair Skin PA+++ Plus na makakatulong po magprotekta sa inyo pong mga muka at maiwasan na sobrang mangitiman yung mga mukha gawa ng chloasma. Which is, chloasma is normal during pregnancy, pero para ma-lessen po yung mga pangingitim na nararanasan nyo sa inyong mga muka, gumamit po kayo ng protection para po ma-lessen yan at hindi lumala. Nasa loob man o nasa labas kayo ng mga bahay, gumamit kayo nito. Ito po ang ginagamit ko at pwede rin po itong gamitin ng mga buntis. Pang-apat po is gumamit po kayo o magsuot kayo ng mga maninipis at komportableng damit. Iwasan po yung mga masisikip or mga tights na mga damit ngayong summer, lalo na yung mga sobrang colorful na mga damit, which is the black at sa mga dark colors ng mga damit or mga kasuotan. Kasi po, yung mga dark colors or black colors is nag-a-attract pa po lalo yan ng init. So, mas magiging mainit po inyong pakiramdam ngayong summer. So, gumamit po kayo ng maninipis, cotton, at maaliwalas na mga damit para po maging maaliwalas at komportable din kayo ngayong summer. Tandaan mga ka-cervix, stay healthy, eat healthy, at discipline is always the key para po maging maayos at maging matiwasay at maging mabilis at maiwasan ang mga complications during pregnancy at sa inyo pong nalalapit na panganganak. Yun lang, sana may natutunan.